Hello guys, good evening. Ano guys? Dito tayo ngayon sa ano guys, sa Aura, SM Aura. Punta tayo ng SM Aura. Guys, pag-usapan natin yung ano guys. Halimbawa guys, yung isang tao guys na sobrang yaman, tapos ano, malapit na siyang mamatay. Wala siyang ano beneficiary sa kanyang mga ano beneficiary sa kayamanan niya. Ang gawin niya guys is to ano, pwede niya i-donate sa mga ano, i-donate niya sa mga mayroong sa children hospital para gumaling naman yung mga bata na may cancer, walang pangbayad sa hospital. Pwede rin niya i-share sa mga mahihirap na level. Yun, i-share niya ang mga blessing niya doon sa mga tao na hindi pa nakatikim ng magandang ano buhay. Yun. Pwede rin siyang tumulong sa mga yung maliliit na ano, yung ibig sabihin yung bahay nila ay ano lang, yung payag-payag lang, yung maliit lang. Pwede niya i-share yung blessing niya doon sa kanila para matanggap siya sa langit. Matanggap siya ng ating Panginoon. Yung naiwan niyang mga kayamanan, mga gamit, i-share niya sa mga ibang tao bago siya mamatay. Ganon yun guys. Huwag mo hayaan nakatiwangwang yung mga kayamanan mo, mga ari-arian mo. I-share mo yun. Ipamahagi mo sa ibang tao, yung pinakamababang level na tao, yung pinakamahirap, bago siya mamatay. Ibig sabihin, share your blessing. Matanggap siya ng Panginoon pag namatay na siya. Katulad kay Imelda Marcos, hindi siya matatanggap sa ano, sa langit kasi bago siya mamatay dapat i-share niya yung mga blessing sa mga tao, sa mahihirap, sa mga May cancer, may mga sakit para gumaling, i-share niya yung blessing na ano, yung napundar nila ng mga ari-arian, mga lupain, mga ano. I-share nila yun sa ano, mahihirap para tanggapin sila na ng Panginoon sa taas. Para hindi na siya mag-alala pa, dapat i-share niya sa lahat ng tao yung marami nilang blessing or mga ari-arian, mga pera, mga gold. Dapat i-share sa mga tao. Ganun ang dapat gawin para matanggap siya ng ating Panginoon sa langit. Thank you, guys.